Hello, hello, madlang chicken. Pagmasdan nyo na ako ngayon. Dahil ito na yung huling sulyap nyo sa akin. Bye-bye na chicken. Bye-bye na chicken. May tanglaw is waving to you. Lagi kitang naiisip, maging sa aking panaginip. Ninanais ko. thirty-five days guys, maharvest na mamayang gabi. Nasa ano to eh, mahigit dalawang kilo. Kwarta ni Amo is waving ba?